Sa nalalapit na pagsasara ng 2013, magkakahalo naging karanasan ng mga Pinoy. May mga nakaranas daw ng hirap, habang ang iba naman naging masagana. Pero sa pamamaalam sa taong ito, marami naman daw ang positibo para sa pagpasok ng bagong taon. At live mula sa Quezon City, si Bam Alegre na may paandar. Bam!
Ivan, hindi naging madali ang taong 2013 para sa Pilipinas. Nandyan yung bakbakan sa Zamboanga, nandun ka, yung lindol sa Bohol at yung paghagupit ng Bagyong Yolanda. Pero gayon man, kung susukatin mo daw yung pag-asa ng mga Pilipino, lalo na para sa parating na 2014, malamang sa malamang, hindi tayo magkukulang. Narito ang ulat. Kung pulso ng mamamayan ang pagbabatayan, tila marami ang nakaranas ng hirap nitong 2013.
Parang makaluwag-luwag naman konti. Oh, ay hirap talagang biyahe ngayon.
Ang daming dumaan na problema ng bansa natin, di ba? Andiyan na lindol, gera, tapos yung lately nga etong bagyo.
Pero magpapaalam na tayo sa taong ito at sa pagdating ng 2014, taos-puso pa rin umaasa ang maraming Pilipino sa masaganang buhay.
Sana mas maraming bonus, <laughs> mas tumaas ang sweldo.
Yung pera, material lang yan. Nakakasira ng utak yan. Di ba? Kaya kailangan mas masaya sa buhay ng isang tao, pamilya.
Kasi kaka-graduate ko lang po nung high school. Sana ngayon pagpasok ko ng college, sana maging okay.
94% ng mga Pilipino ang umaasa na magiging mabuti ang 2014 para sa kanila. Ayon yan sa Social Weather Survey ngayong fourth quarter 2013. Mataas na yung bilang na yan dahil noong 2012, 92% lamang yan at ang pinakamababa noong 2004, 81% lamang. Positibo rin ang pagtingin ni Pangulong Noynoy Aquino sa panibagong taon na haharapin ng mga Pilipino. Ito'y kahit pa sinubok ng mga kontrobersya ang kanyang administrasyon. Tulad na lamang na umano'y kinukurakot na bilyon-bilyong pisong pork barrel, saro at maging pondo ng Malampaya. At kahit pa binayo tayo ng magkakasunod na kalamidad.
Batid natin hindi basta-basta titiklop ang mga latak ng lumang sistema. Habang lumalapit tayo sa ating tagumpay, lalo rin naman silang magiging desperado at magtatakang ideskaril ang ating agenda. Alam din po nating mayroon pang mga kalamidad na susubok sa ating katatagan bilang bayan. Pero lagi nating handang patunayan, manggulo man ang masamang loob, yanigin man tayo ng lindol o hagupitin ng bagyo, nangingibabaw pa rin ang lakas ng ating bayanihan.
Sa kabila nga ng lahat ng pinagdaanan ng bansa, tuloy pa rin ang pagdiriwang ng bagong taon. At sa ano pa nga bang paraan sasalubungin ng Pinoy ang New Year, kundi sa pagkain. Marami nang nakapromong mga produkto sa supermarket na ito para naman mas maging sagana ang medianoche ng ating mga kababayan.
It's end of the year. So lahat ng manufacturers, distributors naghahanap ng quota, targets, di ba? Kaya by end of the year, para makahabol sila sa kanilang mga incentive, sa kanilang mga principal, yung mga nag-provide ng goods. Kaya yun, talagang may buy one, take one.
Para ano, hindi po siya masyadong hassle pagdating ng maraming tao at saka para maaga na mapaghanda at saka yun na yung pangregalo.
Uso ang fortune telling ngayong bagong taon, kaya hanggang ngayon, nanguhula pa rin ng kapalaran sa isang mall si Madam Auring. Kumpleto ba sa bolang kristal at tarot cards?
Itong wood of the horse, no? Horse ngayon eh. So, ayun ay tumatakbo. So, ang buhay din natin ay mabilis na mabilis na tatakbo rin.
Pero ayon mismo kay Madam Auring, walang katiyakan ang anumang hula. Nasa tao ang gawa at nadadaan din daw ito sa dasal. Siya mismo, hindi mapalad ang 2013 at hindi niya rin ito inasahan. Pero positibo pa rin ang pananaw niya sa 2014.
Ayoko nang balikan itong 2013 kasi napakahirap ng buhay. Hirap na hirap ang buhay ko. Tapos nagkakasakit pa ako.
Iba, narito tayo ngayon sa isang overpass at may mga paninda pa rin dito. Bisperas ng bagong taon, yung iba hindi pa nakakapamili ng medianoche pero nagsisikap pa rin sila. Eh. Pag may sipag at tiyaga naman, may mararating tayo. Babalikan na natin si Madam Auring, isa rin sa mga hula niya, eh, mas magiging successful daw yung showbiz ng GMA this year. <laughs> Okay, balik sa Ivan.
Maraming salamat, Bam Alegre, para sa iyong PAANDAR.